Ay na. Isang mapagpalang araw mga kababayan ko. May mga nagme-message sa akin kasi mga kababayan, di naman ako eksperto sa sa ano, inaaral ko rin yung mga ano, yung rules dito kung paano yung sa kontrata natin. May mga nagtatanong kung aalis sila sa kumpanya nilang pinapasukan, mga kapwa ko rin mga florist, may makukuha ba sila? At magkano makukuha? Hindi po tayo pare-parehas ng magkano ang makukuha. Depende sa length of service at saka depende sa basic salary na pinirmahan mo. Ang nasusunod nga pala mga kabayan ay yung nasa Qiwa. Kahit na sumasahod ka ng tatlong libo, kung ang uh, nasa Qiwa contract mo ay two thousand, yung two thousand ang masusunod. Pero nasa sa inyo kasi pumayag kayo na ano, yung Qiwa nyo saka yung actual salary nyo ay parehas. Ay hindi parehas. Karamihan nakikita kong ganyan mga problema ng mga kababayan, lalo na sa flower shop. Yung actual na sinasahod nila hindi kaparehas ng sinasahod nila sa Qiwa. Kaya ako bago ko lumipat dito, uh, five days bago ako umalis sa dating uh, pinapasukan ko, binasa ko muna yung tinanggap kong kontrata, kung kaparehas nung uh, pinag-usapan namin. <clears throat> Meron nga lang akong hindi na ano, na hindi pala ako free air ticket sa aking kontrata kasi nagmamadali akong lumipat, in-approve ko na agad siya. Basta binasa ko lang yung sahod, yung day off, uh, working hours, pero yung sa about ticket kasi sa isip ko automatic libre na ang ticket every two years. Ngayon, nakalagay pala sa kontrata ko na yung upon na recruiting lang sa akin, yun ang libreng papunta. Tsaka yung magpa-final exit na ako, kung nakailang taon ako rito, yung magpa-final na ako, yun ang, uh, yun ang uh, libre. Pero kung uuwi ako ng yearly, two years, sa akin yung ticket. Kasi hinihingi ko yung uh, vacation pay ko last two years na aking uh, kontrata. Sabi ng amo ko ay binayaran niyang ticket ay four thousand riyal. Kaya equivalent daw yun ng vacation pay ko. Kaya wala akong makukuha. Yun lang mga kabayan, bago nyo tanggapin ang kontrata nyo, basahin nyo mabuti. Pero may mga Pilipino kasi lumipat muna saka tinanggap yung kontrata. Kumbaga yung iba no choice na nandun na, natanggap na nila tapos ganun pala yung sahod nila. Ako kasi bago lumipat, tinanggap ko muna yung kontrata. Nung natanggap ko na yung kontrata, naghintay pa ako ng five days bago ko pumunta dito sa aking uh, bagong trabaho. At yung uh, pagtuos pala ng uh, vacation pay. Sa vacation pay, every two years, meron tayong per year, may twenty-one days uh, per year tayo vacation pay benefit. Kaya sa two years, may forty-two ka. Bukod yun sa E S B. Kung mag, uh, kung mag, magtatapos ka ng two years, dahil ng two years, bawat ta- taon, kalahating, uh, kalahating buwan ng actual salary mo sa Qiwa, sa Qiwa contract. Kaya kung naka two years ka, dalawang kalahati ng iyong sinasahod na actual or yun nasa Qiwa contract mo, yun ang E S B mo bukod ang vacation pay. Yun lamang po mga kababayan, kasi yung iba hindi ko na binabasa yung message uh, sa isang account ko, pero nakita ko na hindi ko binasa, yung pa rin yung ano, yung uh, mga hinihingi nila na nagtanong sa akin kung paano ang pagtuos ng vacation pay at ang uh, E S B. At uh, ako, hindi rin ako maalam diyan. Nagbabasa lang ako at nagse-search at nanonood sa iba-ibang mga vlogger. Pero yung iba, hindi rin pare-parehas ng explanation. Ang hindi ko pa sure yung kasama ba ang day off sa pagtutuos ng vacation pay at all uh, o thirty days ang uh, ipinapasok. Kasi sa akin, ang pinapasok ko lang sa isang buwan, twenty-six days. Kaya siguro magkakaiba tayo ng mga ano, ang mga tuusan ng vacation pay. Vacation pay. Pero ang uh, E S D, yung end of service, isa lang ang formula. Yung kalahati ng uh, isang buwang sahod mo, yun ang E S B mo for one year. Kaya kung two years, isang buwang sahod. Kung two years ka at aalis ka na. Pero kung hindi ka naman aalis at magko-continuous ka, vacation pay lang ang makukuha. At yung E S B ay pag ikaw ay magpa-final exit or lilipat. Lamang po mga kababayan, maraming salamat.